Sinubukan nilang i-hunt ang lahat ng uri ng monsters na naroon para sa kanilang pag-level up. Kahit marami naman silang nakaharap ay nagawa pa rin nila itong tapusin sa loob lamang ng apat na araw at muli silang nakatawid sa Witch Forest. Madali na lang nila itong nalagpasan at nagpatuloy na sila kaagad sa susunod na palapag. Matagumpay silang nakarating sa ikaapat na palapag na tinatawag na Sky Tower. Dito ay makakaharap nila ang ibang halimaw na nagmula sa ikatlong palapag. Meron ding ilang mga sixth rank monsters na nagpapakita rito. At ibang halimaw na tanging dito mo lang matatagpuan. Ibig sabihin lang nito ay malaki itong pagkakataon para makapag-farm ng maraming experience points. Agad nang sumugod si Bjorn at di na siya nagsayang ng oras pa. Kanya nang inatake ang halimaw na mukhang dinosaur at agad nang pinatamaan sa mukha. Tinatawag ng nakararami ang lugar na ito na Training Tower at nakikita na ni Bjorn kung bakit ganito ang bansag dito. Halos nasa kinseng iba't ibang uring monsters ang nakatapat nila. Ang bawat isa rito ay nagbibigay ng plus two hanggang plus four na experience points. Sa kanilang pagpupursiging mag-hunt ay nakalikom sila ng tatlong milyon at siyam na raang libong stones na kanilang pinaghatian kaya tig pitong raan at walumpung libong stones sila kada isa. Hindi ito maliit na halaga pero medyo nadidismaya si Bjorn. Hindi naman niya alam kung siya lang ang nakakaramdam nito kaya tinanong niya ang iba niyang kasama. Lahat sila nadismaya dahil sanay na silang kumita ng mas malaki dito. Natatawa naman ang ilan dahil mukhang naubos na ang kamalasan ni Bjorn kaya't naging normal na lang silang adventurers. Kung hindi pa dahil sa skill ni Bron na Mimic na may passive skill na greed kung saan may thirty percent more silang drop rate sa Magic Crystal ay hindi pa sila kikita ng ganito. Mas malaki pa yung kinita ni Bjorn nung una siyang pumasok sa labyrinth. Ngayon ay naiintindihan na niya kung bakit napakaraming tao na nagiging plunderers. Dahil ganitong halaga lamang ang nakukuha ng mga normal na tao. Hindi naman hinayaan ni Bjorn na malugmok siya sa resulta ng kanilang adventure kaya't pinilit niyang magpaka-busy habang siya ay nasa Rafdonia. Muli siyang nagbasa ng mga libro sa library at tinulungan si Aloe sa kanyang mga experiments. Nalaman na rin niya kung kailan ba nagawa o naisulat ang librong Complete Analysis of Ruptures the Second. Nagawa ito isang daan at limampung taon na ang nakalilipas. Ang taon kung kailan ginawa ang larong Dungeon and Stone. Ito rin ang taon kung kailan namatay ang founding king ng Rafdonia. Lahat ng ito ay nangyari sa iisang taon lamang. Nais malaman ni Bjorn kung anong nangyari noon pero sa ngayon ay wala siyang alam kung paano ito gagawin.
Alam niyang hindi ito basta coincidence pero wala pa siyang magagawa sa ngayon kundi pumasok sa labyrinth. Habang naglalakad ay napansin naman ni Misha na tila balisa ito pero sinabi ng ating bida na okay lang siya. Lumipas pa ang ilang araw at dumating na muli ang pagbabukas ng portal papasok sa labyrinth. Ito na ang ikalimang pagpasok ng ating bida kaya't excited na siyang muli. Gayunpaman ay muling naging normal lamang ang kanilang adventure sa loob nito. Kumita lang ulit sila ng halos kaparehas ng kinita nila nung nakaraan. Walang nangyari kundi nagpa-level up lang sila. Kita naman sa mukha ng mga ito ang matinding pagkadismaya. Iniisip din ni Misha na baka nagkakamali lang sila ng bilang. Hindi na sila nagsaya pa gaya ng ginagawa nila dati at tumungo na sila sa kani-kanilang mga uuwian. Habang nakahiga sa kanyang malaking kama ay pinipilit ni Bjorn na kalmayan ang kanyang sarili. Tinatanim niya dito na okay lang ang lahat dahil normal lang naman ito. Gayunpaman, kahit anong gawin niya ay alam niyang may problema. Alam niyang ang ganito ka-normal na pangyayari ay magdudulot din ng malaking problema sa hinaharap. Mas magiging mapanganib kung magiging normal lang ang galawan niya. Hindi siya dapat magpakakampante dahil sa oras na gawin niya ito ay siguradong may kamalasan na namang magaganap. Hindi siya dapat huminto sa patuloy na pagpapalakas. Dahil ito lang ang tanging paraan para manatili siyang buhay sa lugar na ito. Kanyang sinampal ang parehas niyang pisngi para magising siya sa masamang panaginip na ito. Alam niyang magmumukha siyang tanga kung may makakakita sa kanya pero ito lang ang tanging paraan. Kinakailangan niyang mag-take ng risk kung nais niyang may mabago sa buhay niya. Mas gugustuhin na niyang mabuhay na isang sugarol kesa mamatay sa kaka-playing safe. Kinaumagan, masayang kumain ng almusal na handa ni Misha si Bjorn. Tinanong siya nito kung meron bang nangyaring masama kahapon. Dahil napansin nito na masama ang timpla niya sa mga nagdaang araw. Itinanggi naman ito ng ating bida at pinakita na masigla na siyang muli. Napansin kasi ni Misha na tila nag-iba ito di gaya ng dati. Napagtanto din ni Bjorn na naging malamig siya kay Misha sa mga nagdaang araw. Alam niya ang problema niya. Siya ang may kakulangan kaya't siya dapat ang umayos nito, ngayon ay nagsisisi siya na nadamay niya pa ang ibang tao sa pagka-bad trip niya. Bigla naman siyang nagulat nang bigla siyang dikitan ni Misha. Halos maluwa niya ang kinakain niya nang sabihin nitong payag siyang hawakan ang kanyang pussy ears. Napag-alaman kasi ni Misha mula sa kanyang mga kapatid na nakakagaan ng loob ang paghawak sa kanyang tenga. Pero mga bata pa sila noon. Kapatid niyang nakatatanda ang gumagawa nito sa kanya. Tingin naman ni Bjorn ay malaki ang problema ng kapatid niyang ito. Ito ang kahalagahan ng paligid mo sa iyong paglaki. Alam niyang inosente si Misha pero mukhang hindi ito naturuan ng tamang asal. Hindi ito marunong kumilos ng naaayon sa kanyang edad. Agad na pinayuhan ni Bjorn si Misha sa ganitong mga bagay. Sinabi niya rito na huwag siyang maging ganito sa ibang tao dahil baka hindi nila siya maintindihan.
Nagtataka naman si Misha kung ano itong pinagsasabi sa kanya ni Bjorn. Pero alam ni Bjorn na mahilig ito sa mapapayat na lalaki kaya't malabong magkagusto ito sa kanya. Kung hindi niya alam ito ay aakalain niyang inaakit siya nito. Sinabi naman ni Misha na hindi na ibang tao ang tingin niya kay Bjorn. Pinahinto naman siya nito sa pagsasalita at sinabing makinig na lamang sa kanya. Tinanong naman siya ni Misha kung anong ba ang gusto nito. Hindi naman maintindihan ni Bjorn ang ibig sabihin ni Misha kaya't tinanong niya kung ano ba ang gusto niyang palabasan. Muli naman siyang tinanong ni Misha. Tinanong nito kung gusto ba niya ng karne. Nabuhayan naman si Bjorn nang marinig ito. Umalis na si Misha at nagluto na ng sinigang na baboy. Pagkatapos kumain ay nagtungo na si Bjorn sa library. Doon ay nakita niyang muli si Lagna. Sa kanilang pagkikita ay agad siyang binati ni Lagna at gayon din naman si Bjorn dito. Nais naman magtanong ni Bjorn pero bago yon ay tinanong niya muna si Lagna kung may nais ba itong sabihin sa kanya. Nagulat naman ito na alam ni Bjorn na may nais siyang malaman. Sinabi naman ni Bjorn na halata sa mga mata nito kapag nais niyang humingi ng pabor. Hindi naman isang pabor kundi isang babala ang nais sabihin sa kanya ni Lagna. Hindi siya sigurado pero sa tingin niya ay kailangan itong malaman ni Bjorn dahil isa itong adventurer. Nais namang malaman ni Bjorn ito kaagad kaya't pinilit na niyang magmadaling magsalita si Lagna. Sinabi nito na may narinig siyang balita na maaaring magkaroon ng dimension collapse sa loob ng labyrinth. Ang dimension collapse ay itinuturing na isang disaster na nangyayari sa loob ng labyrinth. Maski ang Floor Lord ay hindi mo maikukumpara dito. Nangyayari ito noon sa paglalaro ni Bjorn kada isang daang beses niyang laruin ito. Matagal nang iniisip ng ating bida kung bakit ganito kapayapa ang buhay niya sa mga nagdaang araw. Mukhang dahil pala ito dito. Inakala naman ni Lagna na hindi naniniwala sa kanya si Bjorn kaya't sinabi niyang bahala na ito kung seseryosohin nito ang sinabi niya. Nais naman malaman ni Bjorn kung saan nagmula ang balitang ito ni Lagna. Isang mage na nagngangalang Charnel Fergan na nagmula sa Tarupane School ang nag-aral tungkol sa mga dimension collapse. Doon niya ito nalaman. Nagpasalamat si Bjorn sa babalang ito ni Lagna at agad na siyang umalis. Nagulat naman ang librarian sa agarang paglisan nito. Sinabi ni Bjorn na mas priority niya ang bagay na ito kesa sa pagbabasa ng libro kaya't mauuna na siya. Nagsaliksik si Bjorn ng mag-isa patungkol dito. Noong una ay wala siyang makita kaya't inisip niya na baka hindi ito totoo. Pero makalipas lang ang sampung araw ay bigla nang kumalat ang balita tungkol dito. Dali-daling pumasok si Misha sa kwarto ni Bjorn para sabihin ang nabalitaan niya. Sinabi niya dito na baka raw magkaroon ng dimension collapse sa mga susunod na araw. Narinig din ni Bjorn ang mga usapang ito sa mga bar at kainan.
Inaakala ng lahat na mangyayari ito ngayong buwan. Iba naman ang tingin ng ating bida rito. Pakiramdam niya ay may hindi tama sa kumakalat na ganitong balita. Dahil ang ganitong mga tismis ay kakalat lamang ng ganito kabilis kung merong makikitang ebidensya. Pero ilang araw na siyang naghahanap pero wala pa rin siyang nakikita. Pakiramdam niya ay may taong nasa likod nito na nagpapakalat ng maling balita. Gayunpaman ay hindi pa rin inaalis ni Bjorn ang posibilidad na mangyari talaga ito. Kaya naman nakakaramdam siya ng kaunting frustration dahil nais niyang makakuha ng mas maayos na impormasyon. Tingin niya ay malalaman lang niya ang tungkol dito sa mas tagong mga lugar kung saan ang mas maaalam na tao ay doon nag-uusap. Gayunpaman ay hindi pwede ang tulad niyang barbarian sa mga ganoong lugar. Kaya't sa tingin niya ay mayroon na lang siyang natitirang isang option. Muli na siyang umuwi sa kanyang silid at doon ay inilabas niya ang natanggap niya noon na red pill mula sa organisasyon ng mga evil spirits na kagaya niya. Maghihintay pa sana siya ng tatlong buwan bago ito kainin pero hinihiling na ito ng pagkakataon. Lumipas na ang dalawang buwan at sa tingin niya ay pwede na rin ito. Walang alinlangan niyang nilunok ang red pill at saka nag-antay ng oras ng pagtalab nito. Bigla naman siyang nawala ng malay at ang kanyang kaluluwa ay hinatak papunta sa ibang lugar o dimension. Nang siya ay magkamalay ay nakita niya ang kanyang sarili na bumalik sa dati niyang katauhan. Napansin ni Bjorn na nasa lugar siya na pamilyar na pamilyar sa kanya.